Mga katamsak, ah, ngayong araw ah, nandito tayo sa fishpond ng aking kaibigan kasi sumama ako kasi mag-harvest siya ng kanyang isda kasi may buyer siya. Ah, ayan ang yung mga angel fish yung tatawagin. Ayan, ito yung mga fishpond niya. Ayan oh. Ah, maraming mga ano yan, ah, similya ng mga isda na goldfish. Ayan mga tamsak, panoorin natin. Ayan oh, nag-harvest na sila. Ayan oh, ang dami. Ah, may buyer siya ngayon. Ma limang piso isang piraso niyan, yung ganyang kalaki mga katamsak. Yan. Yun na yung mga isda na kinukuha niya. Ah, may buyer kasi siya ngayon. Kaya hinaharvest niya na ngayon yung mga ah, isda niya na pinapalaki. Ayan. Kaya panoorin niyo mga katamsak. Ayan oh, sinasandok niya. Ang dami yan sa ilalim. Ayan. Ayan oh. Ayan, ang daming mga angel fish. Angel fish yung tatawag niyan sa amin dito mga katamsak. Iwan ko sa iban kung ano yan. Ayan oh. Pinipili niya yung medyo malalaki. Yung maliliit, uh, hinihiwalay niya. Uh, para alagaan ulit yung maliliit. Ayan oh, sinasalok niya. Ayan, yan. Yan na yung angel fish oh. Yan. Yan mga katamsak, yun na yung mga angel fish na inalagaan niya na higit dalawang buwan para lumaki. Kasi may tumawag na buyer sa kanya kaya hinarvest niya. Kasi tamang-tama na ano, harvestin niya. Ayan oh, ito pa yung mga ibang niyang klaseng isda. Ayan oh, silver yung tawagin sa amin yan. Iban, iwan ko sa, sa iban anong tawag niyan. Yan. Ito yung mga isda niya na inalagaan dito. At saka ito pa sa kabila, ayan. Yung mga double tail. Ayan oh. Maliliit pa. Pero sa mga next month siguro pwede na ma-harvestin yan kung mayroong buyer na bibili. Yan. At saka tinatabunan ng mga screen para hindi madali ng mga ibon. Kasi maraming ibon dito na kingfisher kung tawagin dito sa amin, na kinakain nila yung mga isda. Kaya binilagyan ng mga lambat yung fish pan niya, yung net, fish net niya nilagyan ng fish net din.
Ayan. Ayan mga katamsak, yun na yung mga ano, nag-harvest kami dito ngayon. Ah, kung sino man yung gustong bumili, ah, P M nyo lang ako dito, eh, message nyo lang. Ah, baka may gustong bumili ng mga isda. Mga ganyang kalaki, limang piso lang isang piraso. Ayan oh. Ang dami yan mga katamsak. Ayan. Pag maubos to mamaya sa kabila na naman kami pupunta. Doon na naman sa isang screen. Ayan oh, ang ganda ng mga angel fish oh. Murang-mura lang, limang piso isang piraso. Masilan kasi itong mga angel fish. Kung hindi ka marunong mag-alaga nito, hindi ka makapag-itlog nito. Hirapan ka magpaitlog. Ayan. Dito na naman kami mga tamsak, naglipat na kami dito sa kabila. Dito naman kami mag-harvest. Ayan oh. Kasi ang daming ano order. Ayan. Inihila na yung ano, yung screen para pumunta doon sa dulo, para isang ano na lang. Mag-ipon-ipon sila sa dulo. Ayan oh. Yan, hinihila na yung screen. Nilagyan ng kawayan para paikutin yung kawayan para pumunta doon sa dulo, para umi maipon yung lahat ng mga isda. Ayan. Panoorin nyo na lang mga katamsak. Yan. Yan na mga katamsak. Ayan na. Ayan. Ayan oh. Tingnan mo mga katamsak. Tingnan mo parang walang isda, pero pag kinando sa ano, ayan oh. Mayroong laman yan sa loob. Sa ilalim sila kasi. Pangalawang harvest na yan mga katamsak. Sa isang screen. Pangalawang screen na yan. Ayan. Sinasalok na. Panoorin nyo mga katamsak. Ayan. Ang dami mga katamsak. Ayan oh. Ang daming isda. Ayan. Pinipili na naman yung maliliit at saka ibalik para alagaan. Yung good size na pwede nang kunin. Yun yung kinukuha namin, yung good size.
Yan. At saka mayroon ding ah, ano din yon, yung may iba ding klaseng isda yan. Kaso hina, ano, pag maliit, pwedeng i-ano, ihalo lang sa kanila. Pero pag malaki-laki na, tinatanggal at saka hiwalay na rin. Ayan. Kung sinong gustong bumili, ah, P M lang. Baka may gustong bumili ng isda na to. Angel fish yung tawag sa amin dito. Yan. Daming isda mga katamsak. Yan. Dalhin na yun doon sa bahay nila at saka lagyan ng ano, oxygen kasi mahirap na pag walang oxygen, baka mamatay sila. Yan. At saka abangan nyo na lang mamaya mga katamsak doon sa bahay nila. Ah, pupunta tayo doon at saka i-video. Ayan oh, goldfish. Ayan oh, angel fish mga katamsak. Ayan oh, gandang tingnan oh. Malalo na kapag sa aquarium, gandang tingnan yan. Yan. Limang piso lang yan, isang piraso mga katamsak. Kaya abang-abangan nyo na lang mamaya yung pagpunta natin doon sa bahay nila. Ayan oh. Ang daming isda yan mga katamsak oh. Ayan oh. Yan. Maya-maya pupunta na kami ng bahay pagtapos ng harvest mga katamsak. At pakita ko rin sa inyo yung mga ano nila, mga breeder ng double tail at saka angel fish. Yun yung inalagaan niya. Ayan oh. Pinipili na yung maliit at saka ibalik sa kabila para lumalaki pa. Ayan. Ang ganda yan tingnan sa may aquarium mga katamsak. Angel fish. Dito ako namimingwit ng mga hito mga katamsak at saka puyo. Ayan oh. Tinatali na naman para dalhin doon sa bahay nila. Ilagay sa may planggana. Na plangganang malaki para maka ano sila ng maayos. Ayan oh. Yan, gandang tingnan.
Yan. Medyo konti na lang sila. Ah, nakuha na kasi sa ano, nilagay na sa plastic. Yung ibang maliliit, anya, kinukuha, tinatanggal yung ibang maliliit. At saka ibalik sa screen para lumaki pa. Para sunod na buwan, pwede pang ibenta. Yan oh. Mahirap din mag-alaga ng isda. Kailangan ng oras mo nandyan lang nakatutok. Umaga't hapon. Yan mga katamsak, nandito na tayo sa bahay ng aking kaibigan. Yan oh. Panoorin nyo, ito na yung mga isdang hinarvest namin kanina. Ayan oh, yan. Ito na yun, nilagay na sa planggana. Yan oh. Mayroon ng ano, oxygen. Nilagyan na ng oxygen para makaginhawa sila ng maayos. Kasi manibago sila pag tinanggal na sila doon sa screen. Iba na yung lalagyan nila. Ayan, ito pa. Ito pa yung harvest namin kanina. Ayan. Binibilang kasi may bibili mamaya na buyer pupunta dito. Kaya binibilang kung ilang piraso, kung ilang daan. Tag limang piraso lang yan ang isang piraso. Ayan oh, ito yung mga breeder niya na mga ano, albino. Ayan. Ito yung mga isda niya dito. At saka doon pa sa mamaya sa likod, ah, papakita ko yung breeder niya na double tail. Na ito. Ito na yung angel fish. At saka hinalo yung ano, breeder niya na angel fish at saka yung double tail. Ito yung pinapaitlog niya. Ayan. Dami yan mga katamsak. Ayan oh, mga angel fish at saka ano. At saka ito naman pinapaitlog. Ayan oh, babae at saka lalaki, hinihiwalay na para magpaitlog na naman siya ulit, para may mayroon siyang kasunod na mga isda na ibibenta pag lumaki na. Ayan oh, angel fish. Yan yung mga breeder niya na pinapaitlog. Yan. Yan yun yung mga isda mga tamsak. Saka hanggang dito na lang mga tamsak. Abangan nyo naman yung susunod nating adventure. Na abangan nyo naman yung susunod nating uh, upload. Kung ano yung ating ma-upload. Kaya hanggang dito na lang mga tamsak. Bye bye.